Nabigla ang mga Pinoy rescuer sa nadatnan nilang lawak ng pinsala sa Turkey matapos ang malakas na lindol doon.
Eksklusibo nilang ikinuwento sa News five ang kanilang karanasan. Narito ang aking report.
Pinaka-challenge sa atin, sa amin kasi ano, hindi hindi tayo sanay sa ganitong klima. No, nag zero, negative three degrees dito.
Hmm. Sa gitna ng gabundok na bato mula sa gumuhong gusaling ito sa Adiyaman, Turkey, pansamantalang tumuntong ang ilang miyembro ng Philippine Response Team para magpahinga. Maghapon na kasi silang sumabak sa paghahanap ng mga natrap, kasunod ng magnitude seven point eight na lindol. Eksklusibo namang nakausap ng News five ang ilan sa Pinoy rescuers na ipinadala sa Turkey. Mismong sila raw, nasana sa mga ganitong eksena, nalula sa tindi at lawak ng pinsala ng pagyanig. Ang dating Malamakati o Bonifacio Global City sa Taguig na syudad, ngayoy pinulbos na ng lindol ang mga gusali.
Sa Philippines, ano lang, pag may mga ganitong mga insidente, limit may ilang buildings lang kasi yun sir eh, mga dalawa, ah, isa. Pero dito talaga, yung sa area namin, kung makikita mo, ayan, so malawak talaga siya sir.
Ito po yung apartment, dating apartment po.
Ipinakita rin ng rescuers ang site na kasalukuyang hinuhukay na pinakanapuruhan na parte ng lungsod.
Ayan, nandyan.
So yun yung tinatry namin hanapin kung saan yung banda. Tapos tanungin namin kung nung nangyari ba yon, saan pa sila last na dating, ano yun, na nagstay. Ayan, so tutumbukin namin yung mga potential na pinagstayhan nila during those.
Gaya na lang sa bahaging ito na may labing walong residente raw na nalibing ng buhay. Bukod naman sa pagod, matinding kalaban pa ng pinagsanib na pwersa ng M M D A, Office of the Civil Defense, S B M A, Air Force, Army at Department of Health ang matinding lamig. Umaabot ng hanggang negative seven degrees Celsius ang temperatura roon. Kaya pagpatak ng alas singko ng hapon, tigil muna ang operasyon bunsod ng matinding ginaw.
Pagka wala kang proper na P P E, saka yung gloves na ano, yung para sa panglamig, talagang ano, minsan pagka po, ah, expose na yung kamay mo, hindi mo maramdaman yung ano, yung kamay mo, yung ganito, malamig.
Pero hanggat kaya raw ng iba ang lamig ng panahon, walang mintis ang paggalugad sa mga patong-patong na bato. Katuwang nila sa paghahanap ang life locator. Kaya nitong mag-detect ng mga potensyal na buhay na biktima kahit pa ilang metro ang lalim ng kanilang kinaroroonan.
Once na ma-detect na yon, malalaman namin kung anong lalim yung location ng victim. Oh, pero sinasabi namin potential kasi hindi pa namin kita sir eh, hindi pa siya exposed eh. So ito yung ano niya, controls, yan.
Meron rin silang kung tawagin ay snake eye equipment na isang maliit na kamera na kayang magpasikot-sikot sa mga bato.
Ito din yung tapos i-connect mo yung ano, yung phone mo.
So, mayroon siyang ano siya, camera, mag-iikot siya three sixty para makita mo yung kumbaga sa ilalim. Ano pa to? Para siyang tri ano yung sa camera, monopod, hahaba siya, sir. Mostly, sir, nag-rely kami sa ngayon sa ano, sa life locator, sir. May mga madetect yung life locator na may nakaharang na malaking slab o yung flooring na, na doble-doble kasi lahat ng halos na, na nag-start kami ng operation, mga pancake collapse siya, sir, nagpatong-patong yung flooring.
Mm.
Pero ngayon, sir, ongoing yung operation, gagamitin namin, namin ngayon yan doon. Kaya nag-create sila ng opening para masiksik yung camera.
Kwento pa ng rescuers, mahigpit ang protocol sa paghuhukay sa mga tao mula sa mga guho. Noong unang pagsabak nila sa rescue mission nitong Biyernes, may nadetect silang apat na biktima sa isang bumagsak na gusali. Yun nga lang, patay na ang mga biktima. Hindi rin nakalapit ang Pinoy responders.
Pagka may mga ganong klase na victim, uh, hindi uh, inaal ang kumukuha, kumukuha lang is yung mga local talaga kasi parang may ritual din sila, sir, eh. Parang ano, yung pagkuha nun, mina, kino-cover nila yun, sir.
Sa peligroso at buwis buhay na kanilang misyon sa Turkey, laking pampalakas ng loob daw para sa Pinoy rescuers ang ipinamamalas na kabaitan ng mga residente roon.
Actually, ano, tuwang-tuwa sila dahil ano, nakarating kami at to, nag, nagpadala tayo ng tulong dito.
Mm.
Kaya maya-maya inaabutan kami ng tubig, tapos yung mga hot na sabaw kasi malamig, tinapay, parang unli yata tinapay dito, sir, ang dami. Hindi na kayo maubos-ubos na eh.
Mananatili hanggang katapusan ng buwan ng eighty-six man response team sa Turkey sa pagbabaka sakaling daang-daang residente pa ang maisasalba nila sa guho. Isang buwan ding magsa-standby ang itinayong medical tents ng D O H para sa mga biktimang kailangan ng agarang gamutan. Sa ngayon, pagtitiyak ng ating mga kababayang rescuers sa Turkey, matindi ang kanilang pag-iingat habang sinisikap na may buhay pang mailigtas sa gitna ng trahedya ng lindol.